Talagang malaking tulong ang magkaroon ng sapat na kumpiyansa ang isang atleta lalo na sa larangan ng MMA. Dahil kahit malakas ang pisikal na pangangatawan ng isang MMA fighter, pero kung mahina naman ang kanyang mentalidad ay hindi talaga magtatagal sa trono ng ring. Sa sports na to, dito mo nga masasaksihan ang lahat ng klase ng paninindak ng isang MMA fighter, magmula sa interview, weigh-in hanggang sa face-off. Maging sa pagsampa sa ring ay pinapakita ng bawat isa ang kanilang estilo sa pakikipaglaban. At talaga naman ang kumpiyansa ng bawat isa ay napapanatili nila hanggang matapos ang round. Pero sabi nga nila, lahat ng sobra ay masama. At nasobrahan nga sa kumpiyansa ang mga ilang MMA fighter na ating ihahayag ngayon. Ang top 10 MMA fighter na may instant karma. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, ay huwag po kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para lagi po kayong updated sa mga bidyong ganito. Number 10. Huwag masyadong kampante. Sabi nga nila, kumpiyansa sa sarili ang kailangan. Pero huwag mo ring iwaksi sa isip mo na sa oras na tumunton ka sa laban ay posibleng mangyari ang lahat ng hindi nangyari sa weigh-in face-off. At ginulat nga ng mga fans nang manakdown ni Masvidal itong si Ben Askren sa loob lamang ng 5 segundo sa UFC bout. At naitala ang pinaka-fastest knockdown of the year.
Any chance they get. The fight clock is brought to you by Modelo. Wow! One of the greatest knockouts you'll ever see!
Oh my goodness!
Askren stiff as a board!
Oh my goodness!
Game bread!
Oh my goodness!
Number 9. Ituring mong kaibigan ang maging katunggali mo sa laban. Isipin mong sports lang to at huwag masyadong maging hambog dahil kung hindi ka pinalad sa laban ay tiyak na rerespetuhin ka ng tumalo sa'yo. Pero iba ang nangyari sa labang ito. Bukod sa mayabang ay pinaamoy pa ang mabahong kilikili nito. Kaya naman nung natalo siya ay imbes na respetuhin ay pinagsalitahan pa ng hindi maganda ang tumalo sa kanya. At nung nagsimula na nga ang laban, isang malupit na kanan ang kanyang natikman dahilan upang hindi na siya magtagal sa ring. At tuloy-tuloy na nga ang kanyang pagkatalo nung nasundan pa ng isang malupit na sipa. Yun tuloy, pinagsabihan pa. Number 8. Minaliit ang Asian fighter. Na kung saan makikita mo dito na grabe talaga ang ginagawang paninindak ng isang Amerikano sa isang Asian fighter.
Good work, guys. All the best. Tomorrow night.
At ito nga ang napapala ng ibang mga taga-Europa na masyadong ina-underestimate ang kakayahan ng mga Asian fighter. Bugbog sarado. Number 7. Dancer sa ring. At bihira ka lang talaga makakita ng MMA fighter na sumasayaw sa ring. Pero ang sayaw na to ay naging huling El Bimbo na kung saan isang malupit na sipa ang nagpabagsak sa kanyang katunggali na ubod ng kumpiyansa sa kanyang sarili. Paano ba naman kasi ay nagawa pa niyang kumembot habang hindi pa tapos ang laban, kaya isang malakas na sipa sa muka ang nagpabagsak sa kanya.
Right, man. Thank you so much for coming over here. Enjoy that belt.
Number 6. Home court advantage daw. Isang kampiyon mula sa Korea ang talaga namang confidence sa kanyang sarili. Bakit nga naman hindi ka magiging kumpiyansa ay bukod sa champion, ay sa lugar pa talaga nila ginanap ang labanan, ang final sa lightweight champion ng Road FC na may premyong $1 million. Pero tulad nga ng inaasahan ng karamihan, ay ang kampiyon pa rin ang mananalo pagdating sa scorecards. Pero sa pagkakataong ito ay maliwanag pa sa sikat ng araw ang pagkatalo niya ng submission mula sa isang challenger na taga Nigeria.
Down.
That's it.
Oh, now he's trying to finish his opponents, and now into full mount.
Can also. Uh-huh. Oh.
Asol's in trouble. He's looking to give up. He's giving up his back. It's going in deeper. Mansour is just taking his time. Look at that.
Oh, Mansoor Oh!
So controlled, and there it is! The $1 million submission.
That's it.
It's all over. First round. That's all it took.
Number 5. Self-proclaim. May mga MMA fighter talaga na mahilig magproklama na sila ay panalo na sa laban dahil nga ang basehan nila ang kanilang malakas na instinct at experience.
I came to Pancrase to show the world who's the best leg locker in the world. Not Sato. I've never heard of anybody he's ever leg locked. He's been leg locking schoolgirls. I've been leg locking professional fighters. I came to show I'm number one at Pancrase.
At pagkatapos nga ng kanyang statement, ito ang napala niya sa unang round ng kanilang laban. Isang straight na kamao ang nagpabagsak sa kanya sa loob lamang ng 1 minuto 18 segundo sa first round. Number 4. Height disadvantage. Imbis na naging advantage ang kanyang height sa laban ay ginamit niya ang kanyang height sa pagyayabang. Makikita mo ang pagpasok niya pa lang sa ring ay talagang sinisindak niya ang kalaban sa pag-aakalang madadala niya ito sa pagiging lamang niya sa height. Pero sa unang round pa lang ay bagsak na siya sa loob lamang ng 9 seconds.
I guess that's my claim to fame. I'm the cocky MMA fighter that got knocked out in 9 seconds. And that 9
Number 3, Anderson Silva vs. Chris Weidman. Ito ang laban ng maraming fans sa UFC ang talagang nagulat sa nangyari. Sa kasagsagan ng kasikatan ni Anderson Silva ay halos maubos na lahat sa division niya ang pwedeng itapat sa kanya. Kaya naman nung si Chris Weidman lang ang tinapat sa kanya ay inisip ng karamihan na matatalo niya lang din ito.
The fight in UFC is the best. This is the best event in the world. All the fights, the fight tomorrow is the best fight in the world. Not me. I fight for Chris. Chris have the chance for the belt tomorrow. I go to fight for my fans. That's it.
At sa unang round nga ay nagpakitang gilas ang dalawang fighter sa loob ng ring na talaga namang sold out ang ticket pati sa pay-per-view dahil nga sa dami ng fans at sa dami na rin ng pumusta kay Anderson Silva. Napaka-entertaining ng laban dahil na rin sa mga signature moves ni Anderson Silva. Kaya naman nagmukhang dehado sa harapan ng marami si Chris Weidman. At hindi na nga maawat itong si Anderson Silva kahit pa naka-timeout, gusto agad round 2 dahil nga atat na atat na siya na mapabagsak si Chris Weidman sa pamamagitan ng kanyang fake moves. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, ito na pala ang simula ng pagbagsak ng kanyang career sa MMA. Kalagitnaan ng round 2 nung in-apply ni Anderson Silva ang kanyang paboritong fake moves. Pero sa pagkakataong iyon ay nakalkula na ni Chris Weidman ang kanyang straight jab na siya namang tumama sa baba ni Anderson Silva.
Looking to finish it. It is all over. Chris Weidman is the UFC middleweight.
Here it is again. Left hook, and he pretends to be hurt, but this one hurts. Boom, on the chin. Anderson's hurt. That one finishes him off. He's out cold. Look at that. There's
Marami ang nagulat at nalungkot lalo na sa mga fans ni Anderson Silva, pero mas marami ang umuwing luhaan dahil sa laki ng talo sa pusta. Number 2, Ronda Rousey vs. Holly Holm. Kagaya nga ni Anderson Silva, si Ronda Rousey ang pinakasikat sa women's division ng UFC na kung saan lahat ng nakakalaban nito ay hindi tumatagal ng round 1 dahil nga sa lakas ng striking power ng MMA fighter na ito.
Thinking you're going to get it on Sunday. You're not the first person that thought that you got the perfect plan to beat me. It's not the first time your camp thought that they had the perfect plan to beat me.
At dumating na nga ang araw ni Ronda Rousey, araw na magsisimula ng pagbagsak ng kanyang karera sa UFC. Sa panahon na yon ay wala pa talagang tumatagal sa round 1 kapag si Ronda Rousey ang kalaban mo. Pero nagsimula ng kabahan ang mga fans ni Rousey dahil natapos ang round 1, nabugbog ang kanyang muka at wala pang nakakagawa nito sa kanya sa lahat ng nakalaban niya dati. Sa panahon na yon ay desperado na nga si Ronda Rousey na patulugin ang kanyang kalaban, pero kabaliktaran ang nangyari dahil nakatayo at patuloy pa rin ang pag-strike ng kanyang kalaban. Kaya gulat na gulat ang marami nung tinamaan siya ng isang malakas na sipa sa ulo at hindi na nga siya nakabangon pa.
Beautiful.
Can she Is in trouble.
Beautiful. She's hurt. She's hurt.
Hey, oh! Holly looking to finish.
She's out.
Holly Holm is the new UFC Bantamweight Champion of the world.
Nashock ang karamihan pero mas nashock ang taga-admin dahil nga ang laki na naman ng talo nila sa pustahan. At ang number 1 natin ay si Khabib Nurmagomedov versus Conor McGregor.
As a whole. That I don't
I'm gonna put him back to box. I'm gonna put him. I'm gonna put him.
Makikita mo na kung sa boxing, si Thurman at Mayweather ang malakas mag-trash talk, pero pagdating sa MMA ay wala na yatang papantay sa pagiging trash talker ni Conor McGregor.
Of course.
You took money from Magomedov and you were a little lick rat.
No, I talk.
Now what? Putin locked him up. What? Say something to Putin about locking Magomedov up. Say something. Say ask.
Dahil lahat ng masasamang salita maging sa personal mong buhay ay hindi talaga nito nirerespeto, ma-promote lang ang laban at mas lalo pa siyang sumikat. Pero sabi nga nila, piliin mo kung sino ang itatrash talk mo.
Now look at you. Now look at you. There state you now, not a being. You haven't got a washer.
If you have question, If you have question, ask.
No money left.
Dito na nga natin masasabi na huwag maging masyadong kumpiyansa sa iyong makakalaban dahil nga mag-iiba sa aktwal na laro kumpara sa nire-review mo lang ang mga video ng iyong makakalaban. At sa kalagitnaan nga ng labanan ni McGregor ay talagang ramdam niya ang bawat patama ni Khabib. Sinamantala na nga ni Khabib ang pagkakataon na siya ay makalamang. Sunod-sunod na mga suntok ang ipinukol ni Khabib kay Conor McGregor, dahilan upang bumagal ang galaw ni McGregor at mawala ang kanyang yabang. Makikita mo na ang lahat ng mga suntok ni Khabib ay talagang may pinaguhugutan. Pero hindi din basta-basta natitinag itong si McGregor. Ginawa niya rin lahat ng makakaya niya para patunayan ang lahat ng sinabi niya kay Khabib. Pero hindi din umubra dahil nga siya rin mismo ang dahilan kung bakit mas naging agresibo at pursigido itong si Khabib. Sa mga sandaling iyon ay hindi mo nga makikitaan ng panghihina ng loob itong si Khabib at hindi na nga umabot ng round 5 ang labanan nila ni McGregor. Natalo si Conor McGregor via submission ng round 4.
At yan ang mga MMA fighter na may mga instant karma. Comment lang po at huwag po kalimutang mag-subscribe. Salamat po sa panonood.